Dahil naiintindihan ko kung anong ibig sabihin at ang pakiramdam na biktima ng sariling gobyerno.
Naku po, ito na nga ang talagang kinakatakot po natin, ano, na magsasalita itong dating kaalyado ni Pangulong Marcos at dahil umano sa kanyang asawa, napag-initan itong si Atty. Trixie Cruz at isa pa nga sa pinag-initan ay si Atty. Vic Rodriguez na inaasahan po natin ngayong araw ay magsasalita na. Dito sa pagsalita ni Atty. Trixie Cruz sa entablado sa laban kasama ang bayan na naghihingi ng hustisya, patas umano na treatment para kay Pastor Apollo Quiboloy, lalo na sa kung ano-anong mga allegation na binabato ngayon kay Pastor Apollo Quiboloy na umano'y ang kanilang primary target ay itong dating Pangulo at ang kanyang anak na si Vice President Sara at ginamit lamang umano bilang collateral itong Pastor Quiboloy. Ngunit dito sa pagsasalita ni Atty. Trixie Cruz ay iniisa-isa niya ang mga pangako ni Pangulong Marcos na napako at ang umano'y kapalpakan ng gobyerno ito na walang transparency at hindi tamang paggastos ng pera ng taong bayan.
Hindi pa po nakakadalawang buwan, tinanggal po ako sa trabaho. Wala naman akong ginawa. <laughs> Wala rin naman po akong kasalanan direkta. Pero mas ninais ko na rin umalis kesa mapagbantaan pang mawalan ng trabaho ang higit 100 mga empleyado dun sa pinapasukan ko.
Grabe ang kanilang ginawang pananakot, mga kababayan po natin. Imagine mo, kung hindi siya aalis, eh, mawala ng trabaho ang 100. So tama lang ang ginawa ni Atty. Trixie Cruz na sinakripisyo niya ang kanyang sarili. Hindi na siya nakipaglaban sa mga taong gusto siyang patalsikin sa kanyang trabaho, kundi voluntaryo siya na lang ang umalis para hindi maapektuhan ang kanyang trabaho. Alam po natin ang kanyang tinutukoy, mga kababayan po natin. At kawawa rin, ano, kasi malaki ang kanyang naisakripisyo para ring manalo itong si Pangulong Marcos. Sa totoo lang po, mga kababayan po natin.
Pumupunta tayo sa eleksyon para mamili ng pinuno. Hindi natin inaasahan kapag ang pinuno na yon o ang pamunuan, sila mismo ang gagamit ng dahas sa sariling tao. Sila mismo Sila mismo ang lumalabag sa saligang batas. Sa dami ng problema ng bayan, pagkain, tubig, kuryente, transportation, internet, trabaho, edukasyon, kulang ang pondo. Parati na bumalik na tayo sa mga araw na tuwing may hinihingi tayo, sasabihin walang pondo para doon. Pero may pondo para doon sa kaduda-dudang 500 billion na ayuda.
Mga kurap kayo!
At tila may pondo para sa charter change. Problema, mahal ang pagkain. Nagmahal ang tubig. Nagmahal ang kuryente. Ang mahal ng transportation cost. Ang reseta nila sa atin, charter change at term extension.
Bagong Pilipinas, mahal ang bigas! Bagong Pilipinas, mahal ang bigas!
Pinoproblema natin, mga basic, mga kailangan natin para lang mabuhay. Ang pinoproblema ng pamunuan, yung mga taong nagka-criticize sa kanila. Ang pinoproblema nila, paano sila tatagal sa pwesto? Ang pinoproblema nila, paano pa makakuha ng mas maraming pera? Hirap na hirap na po ang taong bayan. Pati mga taong simpleng mamamahayag, kailangan tanggalan ng trabaho.
Naku po, tumpak na tumpak nga itong banat ni Atty. Trixie Cruz ano, dito sa kanyang pagsalita dito sa entablado. Mga basic na pangangailangan ng taong bayan ay biglang tumaas. Ay siyempre hindi na kinokontrol ng ating gobyerno itong tubig, kuryente, pamasahe. Eh tila ba napabayaan na lang. Eh, ang sahod naman ay hirap na hirap nga itaas ng mga negosyante kahit i-implement man ang ating gobyerno, aprobahan man ng Senado o ng Kongreso, ay nahihirapan din i-implement ng mga ilang negosyante. Pero ang pagtaas ng mga basic na pangangailangan po natin ay napakabilis po mga kababayan po natin. Ito ang talagang tumpak na sinasabi ni Atty. Trixie Cruz na hindi naman ito pambabatikos kundi ito ay sinasabi sa ating gobyerno para sana magising at mapansin nila na yan ang nireklamo ng taong bayan, hindi itong chacha, itong umanong term extension, pagbabago ng ating konstitusyon at kung ano-ano pa ang kanilang gustong gawin ngayon. Ayuda kuno, eh napupunta naman pala sa kanilang sariling bulsa.
Kaya alam ko ang maging biktima. Alam ko yung tao na nagtatrabaho lang kayo ng maayos. Ginagawa lang yung dapat ninyong ginagawa at dati nang ginagawa. Pero dahil takot ang pamunuan sa inyo, kailangan tanggalan kayo ng trabaho at tanggalan ng boses. Lang dahil buhay na buhay ang demokrasya. Pero dahil panahon na na kung tinatanggalan tayo ng boses, titindigan natin ang ating karapatan.
Laban kasama ang bayan! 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 Laban kasama ang bayan!
Sa tagal, wala pang 2 taon ng administrasyon. Maaga pa lang nakalimutan na lahat ng pangako. Hindi ba yung pagkain, pangako yon? Hindi ba yung murang bigas, pangako yon? Hindi ba sinabi aayusin kuryente, tubig, internet? Di ba pinangako lahat yon? Nasaan na yung pangako?
Sinungaling! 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 Sinungaling!
Nasaan na? Nasaan na yung pangako ng hustisya?
Hustisya! Hustisya! Hustisya!
Sana konti man lang compassion, konti man lang simpatiya, marami sa atin naghihirap. Maraming naghahanap ng murang bigas. Maraming hindi na kaya bayaran yung kuryente at tubig. Pero pag buwan-buwan nakikita natin, nakasakay sa eroplano, panay ang biyahe. Alam niyo yung mas masakit? Maliwanag yung hinanaing ng taong bayan. Imposibleng hindi tayo marinig. Andito tayo, publikong lugar. Malakas ang boses. Naka-broadcast, nasa social media. Imposibleng hindi nila tayo naririnig.
Hindi mabinga!
Ang pinakadasal ko ngayon, sana yung dating biktima, maalala niya kung paano maging biktima. Maalala niya kung paano mag-alala kung anong kinabukasan niya. Mag-alala kung makukulong ba sila. Di ba may panahon na umabot sila sa ganon? Ngayon sila na nambibiktima.
So ito, malalim na itong mga sinasabi ni Atty. Trixie Cruz kasi ang kanyang tinutukoy dito na dating biktima ay itong ating Pangulo o yung pamilya Marcos, mga kababayan po natin. At ngayon, tila ba baliktad at sila na umano yung nang bibiktima. Kasi nakita po natin, mga kababayan po natin, na ilan po yung mga social media influencer na nagsasalita ng mga negatibo sa administrasyong Marcos ay talagang binabanatan. Kung hindi sinashadow ban ang kanilang mga account ay tiniterminate. So dahil lehitimo sila, inaibabalik naman po nila. Yung iba naman talaga ay hindi nababalik. Yan ang problema po, mga kababayan po natin. Siyempre, nasa gobyerno ngayon ang kaniyang tinutukoy. So talagang napakahirap din kalabanin para sa isang normal na tao o para sa isang magsasalita. Gaya nito si Atty. Trixie Cruz, imagine mo, abogado na yan at malaki ang naitulong sa kanila si Atty. Vic Rodriguez, pero hindi nila sinanto, mga kababayan po natin, at talagang sinibak pa sa kanyang trabaho bilang radio anchor sa isang radio station, mga kababayan po natin. Nakalimutan na po natin ang radio station. So ito po ang sinasabi ngayon ni Atty. Trixie Cruz ay patama na ito sa ating Pangulo ngayon.
Ang bayan hindi magagapi!
Kaya nila.
Ang tao, ang bayan, hindi magagapi! Ang bayan, hindi magagapi! Hindi magagapi! Hindi magagapi!
Nung eleksyon, naalala ninyo, panay ang salita tungkol sa demokrasya, tungkol <laughs> sa karapatan, tungkol sa pagbabangon. Sana hindi tayo kinakalimutan, sila lang yung bumangon eh.
Walang utang na loob! Walang utang na loob!
Si BBM! Si Tambaloslos!
Ang tunay na leader ang hanap natin. <clears throat> Ang tunay na pamumuno, nakikita niya yung daan. Nakikita niya kung saan tayo papunta at isasama tayong lahat.
Tama!
Eh, nang-iiwan sila!
Abu! Boo!
Ngayon ang panahon, ngayon po yung panahon na lahat tayo magsama-sama, makiisa. Kaya kinagagalak ko po na nakikita kayo ngayon. May kasama pala ako.
Laban kasama ang bayan!
Magsama-sama tayo.
Laban kasama ang bayan!
Wala na akong boses eh. Maraming salamat. Ano ko. Pero bago ang lahat, phone, bago phone.
At yun nga ano mga kababayan po natin, napakasimple lang kung tutuusin itong sinabi ni Atty. Trixie Cruz. Napakaiksi lamang kumpara sa ilang nagsasalita sa prayer rally na yan mga kababayan po natin. Pero nakita po natin na napaka mabulo, makahulugan ang kanyang mga sinabi at sentro doon sa ilang isyu na nangyayari sa ating bansa mga kababayan po natin. Kayo po, ano po ang inyong komento saloobin patungkol sa mga isyu na tinalakay ni Atty. Trixie Cruz? Kasi kung akong tatanungin, tumpak po mga kababayan po natin. At yun talaga ang totoong nangyari ngayon sa ating bansa at sa administrasyon ngayon na namumuno sa ating bansa. Maraming salamat po at yan muna yung ating update. Hanggang sa muli mga kababayan. Paalam.